So, what's up sa inyo mga papa? Welcome back to my channel. For today's video, mag-change oil tayo ng P C X. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan para ma-change oil natin yung P C X one sixty natin. So, dapat meron ka na itong socket na may hawakan. Kung wala ka naman socket na twelve, meron wrench, plies. Siyempre, yung sa takip ng ano niya, ng makina, dipstick, kailangan natin ng plies. Siyempre, basahan. At the same time, embudo, kahit hindi ganitong embudo na torotot, kahit yung embudo lang na ano, at least yung kakasya dun sa pagsasalina ng langis. Siyempre, lalagyanan. At the same time, yung gamit nating langis, which is Shell Advance, so hindi tayo sponsor na ito, ten forty para sa ating P C X. So, one liter siya. So, mamaya paliwanag ko kung ba't one liter. Pero eight hundred lang talaga siya ang ilalagay natin. So, tara, samahan niyo ako. Unahan natin yung takip ng dipstick ng ating P C X, which is babaklasin natin. So, kaya may plies tayo at saka basahan para hindi siya magano magasgas. Ito siya. Ayan. Paglagay natin, pataas. Ayan, dahan-dahan lang. So, pagka napihit na natin, luwagan na lang ng kamay natin. So, ayan, tanggal na. Linisin muna natin yung takip. Makikita naman dyan mga papa, ayan o, point eight liter. Ibig sabihin, eight hundred milliliters lang siya. So, pag once na napunasan mo na, next na natin yung pag-drain ng langis. Dahil natanggal na natin yung takip mga papa, next natin ang pang-drain ng langis ito. So, para matanggal siya, kailangan natin ng socket twelve millimeters. Kung wala ka naman niya, pwede naman yung wrench. Parang gano'n. So, ayan. Ngayon, ilalapat mo siya dito para hindi mabilog. Ngayon, babanatan natin siya. Dahan-dahan lang. Okay. Ayan, hanggang sa lumuwag.
Yan, okay na. Iikot na. Ngayon, pagka maluwag na, pwede mo na siyang ikutin ng daliri natin. Okay, bago natin tanggalin total ito, para sumirit yung langis, ilalagay muna natin yung ating lagayan. That's why kailangan ng lagayan. Kahit anong lagayan. Angat mo yung motor. Tapos ilagay mo to. Ayan. Ngayon meron nang nakalagay, pwede mo na siyang tanggalin. Ayan. Sama mo yung washer kasi may washer siya. Ngayon, yung tornilyo niya, linisin din natin. Ayan, habang tumutulo yung langis. Ayan, tayo lang natin siya maubos. Pag naubos na, ibabalik na natin to. Ayan, nilinis, nilinis na natin yung kanyang tornilyong takip kasama yung washer.
A few moments later.
Ayan, so okay na, wala nang natulo. Punasan muna natin. Ayan, punasan mo lang yung pinakabutas. Ayan, para luminis naman kahit papaano. Tapos, angat ulit. Ayan, tanggalin natin. Ayan, yung pinag-drainan natin ng langis, punasan ulit natin. Ayan, pag okay na, tuyo na, babalik na natin yung tornilyo niya. Ayan. Ganyan yung pahigpit, pa-clockwise. Ngayon, pagka na higpitan mo na ng daliri mo, babalik mo yung socket na dose. Make sure lang na nakasagad yung tutok. Ayan, para hindi mabilog yung tornilyo. So ngayon, clockwise. Konting pwersa lang. Ayan. Ayan, oh. Okay na yan, kahit isang kamay lang. Ayan, nabalik na natin yung kanyang tornilyo sa paghigpit.
Lalagay naman natin yung langis. Di tayo sponsor niyan. Ito lang madalas kong ginagamit sa kanya, ten forty synthetic base. Okay. So ngayon, since naigpitan na natin yung tornilyo sa ilalim ng draining plug, is kailangan na natin gumamit ng embudo or torotot. So ito yung aking gamit pag uh, once maglalagay na ng langis. Kasi yung lagay ng langis is napakasikip, makipot siya. So hindi mo maiba-, mailalagay yung mismong ganyan kasi matatapon. That's why kailangan natin ito. So salpak lang natin ganyan. So fit na siya dun sa butas. Ngayon, buksan na natin yung ating ilalagay na langis. Ayan. So yan yung purpose ng embudo. Unti-unti. So yung langis ko kasi, isang litro to. Ang ilalagay lang natin, which is eight hundred milliliters lang. Siguro nagtataka kayo bakit isang litro. Isang litro kasi yung binibili ko talaga nito kasi yung dalawang daan na M L na matitira, pag apat na beses ka naka-change oil ng tagi isang litro, magkakaroon ka ng extra eight hundred milliliters. So parang meron ka na rin isang pang change oil na libre. Since yung presyo ng eight hundred milliliters is hindi naman nalalayo dito sa one liter, kaya yung one liter yung binibili ko. So alam niyo na, pag nakaapat kayo one liter na change oil, may two hundred ang bawat isang bote na tira. So two hundred, two hundred, two hundred, two hundred, may eight hundred milliliters ka na pwede mo magamit pang change oil ulit sa iyong motor na libre. So, di ba? Ganun yun dahilan ko kung bakit one liter yung binibili ko. At nagtitira tayo ng two hundred milliliters. So, okay na. eight hundred milliliters na. May indicator naman to. May tira tayong two hundred milliliters. So, itatabi lang natin to. Pandagdag doon sa mga nauna nating tinabi. At least, pag nag eight hundred milliliters yung mga natabi natin ang total nun, may pang change oil na tayo na kailangan ng ating motor sa susunod na change oil. So, tara, balik na natin yung takip. Since tapos na na tayo maglagay ng langis. So, punasan natin ulit yung takip para ito paano malinis. Then, higpitan natin ng ply. Konti lang.
Okay na yan. So, ganun lang siya mga papa, no? Kung nakatulong sa itong video na to, don't forget to like, comment, and subscribe naman sa ating channel para matulungan natin yung page natin na lumago mga papa. So, yun lang mga papa. Bye-bye!